So ito mga ka-birdie, good evening sa inyo. So maligayang pagbabalik dito sa Bamboo Pigeon Loft T V. So kung nakikita nyo, ayan, inaano ko yung kamay ko, sinasawsaw ko sa patuka. So ayan, isang tips din sa inyo mga ka-birdie, kung hahawakan nyo yung mga itlog ng mga kalapati na binibreed nyo. So ugaliin nyo munang hawakan muna yung feeds para hindi nila maamoy. Meron kasi mga kalapati na ayaw nila na inahawakan yung mga itlog nila. Ayan, so ayan mga ka-birdie, meron akong good news sa inyo. Then, pero medyo kinakabahan din ako, sana hindi naman maging bad news. So kaninang umaga nakita ko na yon, pero hindi pa lumabas. So ano ba na yung ano natin? Ayun, ayun pala yung ano natin, si Basra. Hindi ko alam kung nakikita nyo. Ayan, nasa taas siya. So hinihintay niya na yung kapares niya. So nasa crates ngayon si Maro. Ayan, so abangan bukas mga ka-birdie. Uh, fourth lap derby na natin. So two laps na lang mga ka-birdie, matatapos na yung hinihintay natin. So tara mga ka-birdie, yung good news natin na baka sana, wag naman sana mag bad news. So tara mga ka-birdie, samahan nyo ako. So ito mga ka-birdie, so nandito tayo ngayon sa binibreed natin. So ito yung kasalukuyan na kasalpak natin. So ewan ko, nag-epic field pala ito mga ka-birdie. Ito yung isa sa unang <laughs> bad news natin. Hindi ito na ano mga ka-birdie, hindi ito nang itlog ngayon. Ewan ko kung bakit. Kasi nang itlog to nung isang araw, isang piraso lang. So yan hindi ko alam kung bakit. So na-delay yung mga sitter natin kaya hindi sila naging sitter. So baka ang gagawin natin sa mga yan is i-break na natin para i-condition para sa susunod. Tignan natin kung mai-breed natin talaga ito o magiging sitter na lang sila. Pero skip tayo. Ito yung good news natin. So alisin natin muna si ano dito, Cookie. So ito si Cookie. Cookie, dun ka muna. Yan. So ito yung ano niya, kapares niya. Ayan, si A P R mga ka-birdie. So ito yung tatay pala ng ano natin sa hindi nakakaharang, ay nakakaalam. Yung pinanglalaro natin, tatay ni Maru. So yung nanay niya, nandun sa tropa. Siya yung nakabili dun sa kumpare natin. Nung iniram natin yun, kung naalala nyo, yung Lady Pacman. So ito mga ka-birdie, papakita ko sa inyo yung isa, example ng isa. So ayan. Kaya nagano ko ng kamay ko, nagsawsaw ako sa feeds para hindi niya maamoy. Ayan o. Kita ba? Yan. I-focus natin. Yan o. Yan. Meron ng lamat yung mga itlog. So kahapon, ay kanina pa itong umaga eh. Medyo kinakabahan din ako. Hindi ganun kalakas yung ano ng itlog, yung galaw niya. So yun ang kinakatakot ko. So ayoko naman tulungan. So isa din yun sa mga ano para makita kung malakas talaga yung mga inakay. Pero based dito mga ka-birdie is yan na. Meron na tayong papisa. So yan ang iaabangan natin. Ganyan, check din natin yung isa. Papakita ko din sa inyo. Kunin natin yung isa. Abangan natin kung lalabas bukas itong mga to. Pero based naman sa ano, sa pag-check ko kanina umaga, meron naman ano, Meron naman ano eh, yung motion sa loob. Nararamdaman ko yung parang may kumakadkad sa loob. So sana mga ka-birdie is mapisa itong mga itlog natin o itlog ng mga ibon natin na to. Dahil ito na yung mga ipanglalaro natin next season. So yan ang aabangan natin mga ka-birdie, yung lipad ng anak nila. So alam ko maraming may request dito. Yan. Then yung mga susunod na breed, tatry ko kung makakapag-breed ako ng dalawa kasi alam ko stock ko yung iba doon. Tignan natin kung makakapag-breed tayo. Pero kung hindi tayo makakapag-breed, baka ito na mismo yung mga dadalhin. Tignan natin, hindi natin masasabi kasi mahirap pa yung mag-desisyon tayo mga ka-birdie dahil di ko pa alam. Sabi nga nila, bawal tayo mag, ano, magbilang hanggat di pa napipisa yung itlog talaga ng todo. Ayan. So yun ang ano natin ngayon. So yun mga ka-birdie, ito yung good news natin. Mukhang papisa na. Meron ng lalabas o meron ng sisilip sa mga inakay natin. So ayoko na sanang stressin yung mga ibon natin, pero kailangan kong ipakita sa inyo kung talagang yan, na-breed natin sila. Yun nga lang, hindi successful yung pagiging sitter ng mga to. Ayan mga ka-birdie, hanggang dito na lang ulit yung video natin. So yan muna yung update ko sa inyo. Like, share, subscribe. Ingat.